Hello, Macho?
Hello, te.
Bakit?
Si Kuya Renz, eh, nasa ospital ngayon eh.
Ano?
Kailan ka ba uwi?
Teka lang, anong nasa ospital?
Eh, sabi ng doktor, stage 4 na, critical na yung lagay. May cancer si Kuya Renz.
Si Eden na ba yan?
Oo, Kuya Renz, si Eden to.
Gusto ko siya makausap.
Kausapin ka rin ni Kuya Renz.
Renz?
Hello, Eden, mahal.
Bakit naman humantong sa ganito? Stage 4 na yung cancer mo.
Hindi ko rin alam. Huli na nung nalaman namin.
Bakit mo naman hindi sinabi sa akin na may cancer ka na? Alam mo naman, di ba nagtatrabaho ako para sa ating dalawa?
Gustong-gusto na sana kita makita. Kailan ka ba uuwi?
O sige, gagawa ko ng paraan para makauwi dyan. Alam kong mahigpit yung amo ko pero pipilitin ko siya.
Mahal, baka pwedeng gawan mo ng paraan. Gustong-gusto na kita makasama dito.
Basta magpakatatag ka. Hintayin mo ko.
Ano yan? Oras ng trabaho, telepono ko ng telepono.
Ma'am, yung asawa ko nasa hospital po, ma'am. Kailangan kong umuwi. May cancer yung asawa ko.
Ay, hindi! Hindi ka makakauwi!
Ma'am, parang awa niyo na po. Baka hindi ko na po maabutan yung asawa ko. Malala na yung sitwasyon niya.
Nasa iyo ba yung kwenta ng mga utang mo sa akin? Nasa iyo ba? Alam mo kung gaano kadami yun ah!
Ma'am, hindi ko naman yung tatakasan. Babayaran pa rin kita. Kailangan ko lang yung asawa ko, kailangan ko makita.
Hindi rin pwedeng makauwi. Ano, iiwanan mo ko dito mag-isa? Hindi pwede. Alam mo na oras ng trabaho niyo, di ba? Ba't telepono ng telepono, ang daming kalat dun sa lababo?
Ma'am, parang awa mo na. Asawa ko to. Paano na lang kung huling araw niya na hindi ako makauwi? Hindi ko yun kakayanin.
Eh, hindi nagpapauwi ng ganun. Nasa kontrata niyo yan, di ba?
Pero ma'am, emergency to.
Wala ka pang 2 taon dito eh. At tandaan mo sinasabi ko ha, pag umuwi ka o tumakas ka, idedemanda kita. Naintindihan mo?
Renz, ikaw ba yan?
Renz?
Ang ginagawa mo dito?
Ma'am, nakita ko po yung asawa ko.
Anong nakita? Eh, ikaw lang ang tao dito.
Ma'am, siya po talaga yung nakita ko.
Kung ano-ano kasing iniisip mo eh. Ang dami mong trabaho. Mula pa kanina, aligaga ka, paikot-ikot ka, tinitingnan kita. Pinapakiramdaman kita. Ano ba talaga? Gusto mo ba ng trabaho o ano?
Pasensya na po. Pasensya na po talaga. Sige po, ma'am. Gagawin ko na yung mga trabaho ko.
Sige, dalian mo. Kung ano-ano nakikita nito?
Sagot ka.
Hello? Macho?
Hello, te. Si Kuya Renz, patay na.
Ano?
Patay na si Kuya Renz.
Sabihin mo, hindi yan totoo.
Patay na siya, te.
Hindi.
Umuwi ka na, te. Kailangan mo na umuwi.
Gagawa ko ng paraan. Gagawa ko ng paraan.
Ano ba yan? Ba't ang ingay mo? Natutulog ako, ang ingay-ingay mo!
Ma'am, wala na po yung asawa ko. Sana kung pumayag lang po kayo na umuwi ako. Sana nakita ko pa siya.
Bakit sa akin may sisisi? Di ba bago ka pumasok dito, may pinirmahan kang kontrata?
Ma'am,
Alam mo, pag 2 taon, hindi pa pwedeng umuwi.
hindi naman po ito sinisisi. Nakiusap lang naman po ako. Sana pinauwi niyo ako.
Okay lang nakauwi ka. Kung di ka bumale ng bumale ng bumale. Napakarami mong bale. Siguro kahit 2 taon ka dito, hindi ka makakabayad sa akin.
Ma'am, baka pwede sa pagkakataon na to, makauwi na ako. Kahit sa burol na lang ng asawa ko hanggang paglibing.
Anong pupuntahan mo sa burol? Kahit dumating ka doon, di na siya mabubuhay. Hanggang doon na lang yon. Naintindihan mo?
Parang awa niyo na.
Naiintindihan mo? Hirap mong kausap, no?
Renz?
Eden. Eden, nilalamig ako. Nilalamig ako.
Renz? Sorry ha. Hindi po ako makakauwi. Pero hintayin mo ako.
Eden, nilalamig ako.
Pupuntahan kita. Hintayin mo lang ako. Please. Renz? Renz?
Hoy! Ano ba? Nakakarindi ka ah!
Ma'am! Ma'am, please. Pauwiin niyo na po ako. Yung asawa ko po, lagi na lang nagpaparamdam, pati sa panaginip ko nagpapakita na. Ma'am, please, maawa po kayo.
Kung ano-ano kasing iniisip mo? Anong uuwi sinasabi mo? Sa laki ng bali mo, pauwiin kita? Sino gagawa dito?
Sige.
Sino maglalaba dito? Sino maglilinis dito? Iiwanan mo ako mag-isa?
Ma'am, parang awa niyo na po. Babalik naman po ako dito, hindi kita tatakasan.
Hindi pwede. Hindi ka pwedeng umuwi. Kakauwi mo lang nung minsan eh. Uwi na naman.
Ma'am, wala pong ibang paraan. Sa tingin ko, kailangan ko po talagang umuwi.
Talagang walang ibang paraan. Manahimik ka, ipanatag mo yung utak mo na dito ka lang. Walang uuwi. Naintindihan mo? Tapusin mo yung trabaho mo. Kung ano-ano kasi pinag-iisip mo, maloloka ka. Pati ako nadadamay sa kakairip mo. Ayusin mo yung trabaho mo. Hoy! Sino ka? Hoy! Ba't ka nakapasok dito? Sino ka? Sino ka sabi?
Ma'am? Ma'am? Ma'am?
Ma'am.